Hi guys! What's up? So magandang araw po sa lahat and today kasama po natin ang isa sa ating mga professional installer, aka Daddy Rai.
Hello guys!
Ayan. So si Daddy Rai po, isa siya sa mga professional installer natin. And for today's video, we will discuss regarding automotive lights. So yan, first question.
Yeah, ready na ako.
So, interview natin ngayon si Daddy Rai regarding po sa...
I'm ready.
Ready ka na?
Yeah.
Ready ka na?
<laughs> Yeah.
<laughs> Okay.
Game.
So, for our first question, Daddy Rai, no? Ano po yung mga iba't ibang klase ng bulb para po sa sasakyan?
Iba't ibang klase ng bulb sa sasakyan, no? So, yung pinaka-ordinary is halogen. So, kung ikaw customer, pwede po kaming mag-recommended, no? Pwede po tayong mag-upgrade either LED or HID.
LED, HID.
Yes. Eh.
So, tatlong klase po yan. Meron tayong halogen.
Opo. Yes, we have a halogen.
Halogen.
Upgrade tayo. Pwede nating palitan ng LED. Then, meron tayong special, no? Yung HID.
Oo.
Oh.
So, from halogen pala, from halogen na stock, pwede mo siyang gawing LED.
Yes, opo. Tama po.
May mga case ba na hindi siya pwedeng gawing LED?
Meron ma'am, may mga sasakyan po na negative tulad ng Ford na Wildtrak.
Aha.
Kasi yung bulb po niya is H4. So, nagkaroon po tayo ng encounter po tayo noon na nagkaroon po ng problema pag po naglalagay tayo ng either LED or kaya HID, nasisira po yung pinaka-module na. So, negative po talaga tayo doon. Meron pa po yung mga high Ace na luma.
Oo.
Negative po talaga tayo magpalit ng LED kasi hindi din po gumagana yung high beam. So, almost low beam.
So, ang mare-recommend mo sa mga ganong sasakyan ay halogen talaga.
Halogen, halogen, yes. Perfect talaga sa mga halogen.
Oh, may nabibili naman tayong halogen aftermarket. Ano ba yung sample dito ng halogen, Daddy Rai?
Yes, opo. Halogen, ito. Ito is 906. Karamihan itong ginagamit sa Fortuner.
Fortuner.
906, yes. Is this halogen? So, same wattage siya, nasa 55 lang.
Pwedeng, ayan, ito siya.
51 to 55 watts.
Patingin. Ito siya, halogen.
Yes, yan. Opo.
So, pag pundido na, ito yung pinapalit, no?
Opo, tama po. Yan, halogen tayo.
Ayan, halogen. So, second question po, paano nyo po nalalaman kung anong klaseng bulb yung ikakabit sa kotse? Kasi iba't ibang sukat to, di ba?
Oh, tama ma'am, tama. Oh.
Iba't ibang sukat. So, paano nyo po nalalaman yun?
Sa mga ganong case ma'am, siyempre bilang isang installer, no, siyempre, una namin ginagawa, check lagi. Oh, check. Oh, almost lahat po ng sasakyan, hindi ka pa po pwedeng magsabi na, oh, ilan, ganyan, ganyan.
Check lagi.
No. Perfect po talaga. SOP is check mo muna para sigurado.
So, bubuksan mo yung mismong headlight, bubuksan.
Yes, opo, opo. Yes, opo talaga. Yes, tama po yun.
Okay.
Standard, yes.
Standard.
Mm-mm.
So, aside po sa white or warm light, ano pa po yung iba't ibang kulay ng ilaw?
Aside sa white saka warm light, isa na lang.
Ano pa po?
Yellow.
Yellow.
<laughs> Oo.
Oh, di ba depende yan sa ano?
Depende.
Depende yan sa Kelvin.
Yellow, warm light, saka white.
Oh, ano po ba yung mga iba't ibang Kelvin?
Kelvin? Sa Kelvin, depende yan sa ano, sa brand ng mga LED. Minsan, tulad nito, ito, Now Evo ah. Ang Kelvin nito nasa 7,000. So mas mataas siya kaysa sa mga ganito. Meron kasi lang mga 6,000 Kelvin. Ito pinaka-latest natin ngayon, no? Ito. Osram. Meron tayong Osram lumabas na sa 10,000 Kelvin. So ito, kahit yung projector type yung bulb natin, yung halimbawa po sa Fortuner, no? Projector type. So almost pag projector type sa Fortuner, hindi namin nilalagyan ng LED. Dahil hirap yung customer, although kaya. Kaso yung bato po niya is a short distance.
Kaya.
So mahirapan po talaga. So almost HID.
HID.
So recently po nagkaroon si Osram ng ano na parang mas malakas na wattage, no? So pwede na siya. I mean, pag po nilagay natin ito, ang bato po niya same na din ng HID.
Pwede na. Na mas malayo.
Opo. So ang hinahanap po talaga natin sa mga ganung projector, mataas na wattage, mas mataas na Kelvin.
Ang galing.
The best.
Para mas malayo yung mararating ng ilaw.
Yes, tama po, tama.
Yun pala yun.
Oo.
So, anong brand po ito?
Osram.
Osram. Osram LED.
Yes, tama.
Okay. Ano po yung mga brands na maisasuggest nyo pagdating naman sa LED aside from Osram?
LED, mga brand. So, sa shop namin, no, meron naman kaming iba't ibang klaseng brand, ma'am. So, unahin ko na, no, itong Eagle, Eagle LED.
Oo.
Standard lang po ito. So, ang mga wattage nito is 35. So, the best siya, fog light.
Fog light.
Pagka headlight, without projector, okay siya. Pero most more on, fog light talaga. So, ito naman now Evo na to, maganda rin kasi almost nagkakapantay din sila ng Osram. Kasi ang wattage nito mataas na din, nasa 45. So, headlight, fog light, okay siya. Ito naman Cobra, although okay siya sa headlight, pero mas feeling ko kung ako installer, sa fog light talaga siya lagi.
Yung fog light talaga.
Oo, kasi ano lang siya, 35 eh. <laughs> 35.
35.
So, ito naman, Xinyi, almost naman to, mapa headlight, mapa fog light, okay siya.
Xinyi.
Pero standard pa rin siya, 35. Minsan kasi ma'am, may mga customer, mas gusto nila yung mataas na wattage. Kasi mas mataas, mas malakas, mas malinaw.
Mas malakas yung buga. Oo.
Yun lang.
So aside po sa headlight at saka fog light, ano pa po yung mga ibang ilaw na pwedeng palitan sa sasakyan?
Pwedeng palitan. Okay. Sa sasakyan, so meron tayong pilot light. Pwede tayong magpalit po ng ganito. So ito po is T10.
Pilot light or ano bang
So, ito po, almost tinatawag po namin to T10. So meron po tayong pilot light.
T10? Pakita.
So guys, ito po is T10, no? Pilot light. LED na po ito. So maaari po nating ilagay sa harap, sa front, at sa plate light.
Sa plate light, pwede rin.
Yeah.
Ang liit, no? Ang cute.
Pero yung hahanapin po natin sa plate light, yung unang labas ng Osram, yung medyo maliit, ma'am.
Oo.
Kasi tatama po yun sa ano niya, Mas ito po, pwede to sa mga ano, sa Montero, sa mga door. Pag open mo ng door kasi pula 'yon.
Oo.
So magiging mas maganda kung puti 'yon lahat. Mas magiging elegant talaga siya. Replacement natin to sa Peanut bulb.
Peanut bulb.
Tapos ito ma'am, ito. Ito the best guys. Alam nyo guys, ito. Itong recommendable ko sa mga dome light. Meron po kasing lumabas na dome light na mukha siyang peanut bulb, tapos may ano, less kasi yung ilaw nun. So ito the best. Kasi una-una, Oo.
Oh, ang dami niyang square, no? Oo.
Mas malakas yung bato ng ilaw.
Oo.
Ito, sa lahat ng klase ng sasakyan, good siya. So hindi tayo, wala siyang pinipili.
Ay, ito na pala yung ano, yung isang T10 na sinasabi mo.
Ayan, ayan,
Pang plate light ito.
Opo. Guys, ito yung T10 na saktong-sakto sa mga plate light dahil mas maiksi siya.
Oo.
Kasi kung mas mahaba, ma'am, tukod, mas ano po, mabilis magkakaroon ng lamat na yung plate light natin. So, ito talaga the best. Ito naman talaga yung para sa loob, sa dome light.
Sa dome light.
The best, Oo.
Oo. Pero, meron nga ding isang klase pang dome light, which is, ito nga.
Yes, ito po.
Anong pong tawag dito?
Ito po ay banig.
Banig type.
<laughs> Banig.
Banig type. Oo, kasi actually, mas kilala siyang banig type kasi flat po siya, tas mukha talaga siyang banig kasi marami siyang mga square-square.
<laughs> Banig type.
Mukha talaga siyang pambanig.
<laughs> Tawag ko talaga ito, banig type eh. Pero ito pong banig type, ma'am, buksan ko lang po. Yung mga dome light po kasi may iba't ibang ano yan, ma'am, size ng bulb. Sa lahat po ng sasakyan, iba't iba po yan. So si Cygnus po is naglabas po ng mga adapter po ang tawag dito.
Adapter.
Ayan, yes, tama.
Oo.
So adapter po ito ng peanut bulb po ito. Tapos meron din po siyang adapter ng Pilot T10. So kung ano po yung sakto, bawa kung kinuha ko po is T10, tapos gusto niya po is banig type, so T10 po ipapasok natin.
Here I come. Oh, here I come. Oh.
So kung ang kinuha ko po sa pinaka-middle niya is a peanut bulb, so ito pong gagamitin natin. So ito po is ano, ginagamit po.
Grabe, no? So, pag nilagay ba natin, so super liwanag na sa loob?
Opo ma'am, the best.
The best.
Kasi kung sa ano ma'am, kung standard pa rin kayo na tapos madilim, mahirap po sa mga bata lalo't nagsi-cellphone kayo.
Yung ano no, di ba yung mga stock na ganito sa na dome lights, parang kulay ma-orange-orange siya.
<laughs>
Ito, anong kulay nito, kuya?
White po talaga.
White talaga.
White talaga.
Ah, okay. So bukod po sa mga bulb, ano pa po yung mga iba pang additional oo, automotive lights na pwede nating ano?
Additional sasakyan. Well, pwede tayong magdagdag, no? Depende po sa pick-up. Kunwari ma'am, sa pick-up, no, meron tayong LED bar. Meron din tayong auxiliary light. Ang LED bar kasi maraming sakop. Meron sa taas, meron sa baba. Tapos meron din tayo sa pick-up yung mga malalaking Hella? Hella ba yun 'no?
Hella, oo.
Hella. <laughs> Yung Hella, oh, BIAA, ayan.
Hella, PIAA, oo, mga fog lamp.
Oo, yun ay malalaki. Pero iingatan din natin kasi minsan po nasisita yun, ma'am.
Nasisita, bawal.
Kaya kailangan po may cover.
Ah, kailangan hindi naman siya bawal, kailangan kailangan may cover.
Oo, yes. Hindi na siya cover, may switch siya, oo, saka may cover.
Tsaka dapat ginagamit lang yun pang mga off-road lang talaga, oo.
Yes po, off-road po talaga. Pagka oo. Pero kung city drive, no, mahirap ka, bawal.
Pang-rescue, oo. Mahirap, bawal, that's bawal.
Wangwang ka na sa <laughs> bawal talaga.
<laughs> That's bawal, guys.
Mas bawal.
<laughs> Ah, so pwede tayong mag-add ng ano, ng additional leather case, gumagawa din tayo niyan.
Oo. Kailangan, ma'am, yes, may takip talaga siya, Para hindi siya pansinin ng mga MMDA ay mga LTO, enforcer talaga.
Oo.
Yes, tama po talaga.
Ayun. So ayan, so parang na-tackle na natin lahat 'no?
Oh?
Oo, ang galing, ang bilis 'no?
<laughs> Okey.
<laughs> So, ay ikaw naman po, Kuya Rai, Daddy or Daddy Rai as an installer, ano po yung tip na maibibigay niyo para maalagaan ng mga client natin yung ilaw nila?
Ah, yes. Mhm. Ilaw nila, ang tip ko dun, halimbawa kung ang ilaw mo is H4, 'wag kang mahilig mag-flasher kasi mabilis talagang mapupundi yun.
Ay, yung flasher yung biglang ha-high beam-an mo?
Oo, magha-high beam ka.
Oo.
Kasi unang-una nakaka-distract ka din sa mm.
Oo.
Pwede kang mag-flasher siguro saglit lang, 'wag yung flasher ka ng flasher. Mas mabilis, opo, mas mabilis pong ano yun.
Ah. So, dapat 'pag magfa-flasher ka isa isa lang?
Isa lang, oo.
Kasi mas mabilis siya
Yung iba kasi pitik ng pitik, eh.
<laughs> Paano yung pitik?
<laughs> <laughs> Nananadya na, eh. <chuckles> Bawal yun, bawal yun, bawal yun.
<laughs> Ang sakit nun sa mata 'no?
Eh, lalo na kung LED yung ano mo, yung ilaw mo. Halimbawa, ma'am, kung ilaw mo is H4 LED, 'pag nag-flash ka, ang liwanag nun pataas, eh, sakit sa mata ta's yung kasalubong mo gaganyan na lang, oh, "Oh my God."
Mm. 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 Hmm. Oh my God.
<chuckles> My God. Oh my God!
<chuckles> It's so blinding.
Masakit sa mata yun.
<laughs> So ayun, ayun lang naman, Daddy Rai.
Ah.
Maraming salamat at pinaunlakan mo kami sa aming interview 'no.
Okey, no problem.
So, thank you so much dahil sa inyo alam na namin kung ano ba yung mga kailangan nating bilhin.
Welcome, welcome. Welcome.
Kunwari may pundido tayong ilaw, pwede natin yang mapalitan agad-agad sa nalalapit pong tindahan.
Oh, yes, mm. Yes, tama, mm.
<laughs> Ayun, thank you so much, Daddy Rai.
Thank you, thank you.
Sa susunod ulit.
Okey.
Okey, sa susunod na topic ulit. Ba-bye.
Ba-bye po.